So yun guys, magbibigay tayo ng antibacterial, and then paghahaluin ko multi-B, vitamins. Hindi ko nilahat mga guys. Huwag tayong mapagod sa ating pag-aalaga sa ating mga baboy. Ito'y gawin nating libangan para hindi tayo magsawa. Ito guys ay kakainin nila para mamayang hapon. Guys, meron akong ipapakita sa inyo dito sa aking babuyan. Ito mga guys, oh. Yan. Bumisita sa aking maliit na babuyan. Pero ayan, nadatnan ko siya, wala nang buhay. Hindi ko alam kung bakit. Siguro inatake. Kawawa naman. Tignan niyo yung aking mga alagang baboy. Yan. Yan sila guys. Yan. Shout out pala kay Ma'am Jen Romeo. Napakagaling niya sa paraan ng pag-aalaga sa kanyang mga baboy. At doon ko nakuha yung kung ano yung dapat na ibigay sa mga Puntahan nyo yung o bisitahin nyo yung Facebook page ni Ma'am Jen Romeo. Makikita nyo doon mga guys yung paraan ng kanilang pag-aalaga sa kanilang mga baboy, patining. At sa mga tulad kong baguhan ay kailangan natin ng tulong din ng iba. O, mas higit na kailangan natin yung tulong ng iba, yung kanilang mga karanasan sa pag-aalaga ng baboy. Napaka-importante yun sa atin ng mga baguhan, mga beginners sa pag-aalaga o sa larangan ng pagpapatining o pag-aalaga ng mga baboy. So yun, napakahalaga ng meron tayong mga idea na nakukuha sa ibang mga hog raisers din na katulad natin. At lalo na sa atin na nag-uumpisa pa lang, ay napaka-importante yun. Huwag natin ilagay sa ating isip na may alam na tayo o hindi na natin kailangan ng tulong ng iba. Alam nyo, sa totoo lang, nung tinanong ko si ma'am kung ilang taon na siyang nag-aalaga ng baboy, at nalaman ko na 4 na taon pa lang siya nag-aalaga ng baboy. Kumpara sa akin, dahil ako'y nag-umpisa nag-alaga ng baboy nung 2015. Inumpisahan ko na nag-alaga ng baboy. At kung titignan natin mga guys, kung isipin natin, mas matagal yung pag-aalaga ko ng baboy. At siya sa 4 years, tingnan nyo guys, marami na siyang natutunan sa remedy o sa medication ng mga alagang baboy. Alam nyo, sa katunayan, sa kanya ako nakakuha ng mga impormasyon na kung ano yung tamang gamot na dapat ibigay sa mga alaga nating baboy. Katulad nitong alaga kong yan. Ito, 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 ito. Ito guys, ito, ito. Yan. May halak yan. Hanggang ngayon meron pa rin. Pero sa tulong ni ma'am, sa kanyang advice, yun yung ginagawa ko kaya hanggang sa mga oras na to, yan. Kumakain naman siya at masigla. Kaya lang yung halak niya, yan. So hopefully sana umabot siya sa araw ng kanilang pag-dispose. So yun mga guys, na-share ko lang ito sa inyo dahil maraming iba na nag-aalaga ng baboy na kontento na sila sa kanilang nalalaman o sa kanilang karanasan. Pero kung ang mindset natin ay para maging success yung ating babuyan, o maging sa future ay maging malaking farm ang ating mga maliit na small backyard dati, ay wag nating limitahan yung ating kaalaman. Kailangan natin magdagdag ng magdagdag sa ating mga nalalaman. Mapalad tayo kung meron na tayong alam, at mas higit na mapalad tayo kung madadagdagan pa yan. Kaya mga guys, sana ay makapagbigay ng simpleng advice itong video ito sa bawat isa, sa katulad kong beginners. O masasabi kong ang aking karanasan ay beginners pa lang dahil sa may mga tao na mas higit yung nalalaman nila kaysa sa akin. O, tinatanggap ko yun mga guys, dahil yun ay katotohanan. Dahil ayaw ko namang sabihin na marunong na ako. Ayaw ko yun dahil minsan yung pagiging magaling natin ay yun yung nakakapagpabagsak sa ating mga ginagawang project o business. Kaya yun, sabi nga sa negosyo, kailangan mong maging tao. Yung bang makibagay sa iba o kumuha ng mga idea sa iba. So yun guys, sa pagbababoy, malawak kasi ang industriya ng pagbababoy. At bago tayo makarating sa tuktok, kailangan muna nating daanan yung pinagdaanan ng mga big time hog raiser, yung mga malalaking kumpanya. Pero sa backyard, dito pa lang ay pwede ka na maging success. So yun guys, katulad nga ng sinabi ko kanina, ang pag-aalaga ng baboy, hindi yan ginagawang, yung bang parang mindset mo na lang ay pera.
Kailangan mong ilagay sa isip mo yung ayan ay magiging libangan mo, hobby mo sa araw-araw. Yun mga guys, nabibigyan mo sila ng oras at panahon. Kailangan yun sa pagbababoy, lalo na sa mga nag-uumpisa. Kailangan yung time sa pag-aalaga ng baboy. Hindi, meron kasi ako nakitang nag-aalaga ng baboy sa umaga, pagkapakain, yun na, bibigyan niya na lang ng tubig and then iiwan niya na. So guys, hindi ganun yung paraan ng pag-aalaga ng baboy. Kailangan yan, bantayan mo hanggang sa maubos nila yung pagkain. At bantayan mo rin kung yung kanilang tubig ay sapat dun sa mga baboy mo, lalo na kung marami. Tapos ang binigay mo lang is dalawang tabo o tatlong tabong tubig. Hindi yun sapat sa kanila. Dahil yung panahon na hindi sila iinom, kakain, mabilis na makapagpauhaw sa kanila yon, yung oras na yon. Kaya guys, magbigay tayo ng time sa kanila. Yon. Alam ko naman na ang iba sa atin ay may mga kanya-kanyang gawain o iba pang mga ginagawa sa kanilang mga tahanan. Katulad ko, meron din akong shop, motor shop na inaasikaso. So, pero pinaglalaanan ko ng oras yung aking mga alaga. Minsan tanghali na ako nakakapagbukas ng shop. Kasi kailangan yun eh, kailangan. Dahil kung ito naman ay mapabayaan yung ating mga alagang baboy, mas malaki yung mawawala sa atin kaysa dun sa oras o yung sa ibang gagawin natin na hindi naman ganun kalaki yung mawawala kung mas uunahin mo yung mga alaga mo. So yun guys, ay sana may konti akong nabigay sa inyong idea o na-share sa inyo sa pag-aalaga ng mga baboy. Shoutout nga pala kay Ma'am Jen Romeo.
Mabuhay ka, ma'am. At maraming salamat sa mga idea na ipinapayo mo sa akin. So yun guys, salamat sa inyong panonood. Salamat sa inyong suporta. At kung meron kayong mga katanungan o karagdagan na may share, inyo lang i-comment sa baba at babasahin natin yan. Yon mga guys, maraming salamat and God bless sa inyong lahat.